Hello guys. Ito, bumisita muna tayo dito. Binisita muna natin yung playground ng Quezon Memorial Circle. Tingnan natin kung safety na. Kasi nung araw, nung huli kong punta dito, hindi pa ito nakabakod, guys. At saka kukunti pa lang yung mga palaruan ng bata. Ngayon guys, napakaganda na. Safety na yung mga bata, hindi na mawawala. Kasi nung time na yun nandiyan kami, eh, mayroong umiiyak na magulang. Nawawala daw yung anak niya. Kasi nga naman talaga guys, napakaraming bata ang naglalaro dito. So, ito, binisita muna natin. Baka sakali soon, madala natin dito yung mga bata. Ayan, nag-video-video muna ako dito kung talagang safe ba ang mga apo ko dito. Pero ang ganda na guys ng pinagbago ng ano, circle. Quezon City Circle. Ayan na guys, safe na mga bata talaga. May ano na dito guys, artificial grass. Yan, dati kasi dito, ang daming nagtitinda ng mga ganyan, lobo. Tsaka maraming naka-push cart na pagkain. Kaya ngayon guys, ito, napaka-safe na. Ano, nasa tabi na yung kainan nila, nasa pwesto na, wala na sa ano, push cart. Nagtuwan-tuwa yung mga bata dito. Ang sarap lang ng feeling nila pag dinadala sila ng magulang. Para bang nakalaya sila sa hawla. Bata man, eh, may stress din yan eh. Yung lagi na lang ganun ang nakikita mo, wala silang kalayaan ganito. Lumipad-lipad. Parang ibon na may layang lumipad, di ba? Parang yung feeling natin eh, masayang masaya sila. So, ayan guys. Lapit na dyan madala yung bunso ko. Lapit na natin dalhin dyan. Nakakatuwa ng mga bata dyan. So guys, salamat. Please subscribe to my channel, guys. Thank you, thank you. Salamat sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Keep on watching my videos all the time. Thank you. God bless you all. Thank you, thank you guys. Salamat sa pag-support nyo sa aking mga video, lalo na sa apo ko.